Almusal.
Subuin mo ko, Mama.
Inasal.
Ay, hindi pala. Ano pala ko.
Ay, mahal ko. Laking subo. Daday.
Kumakain.
Ito, pinakamainang kumain.
Subuin mo nga ako, Mama.
<laughs> Sampo kanin. Ayan yun. Ngayon, may, may record pala yung sabi nila sampo ng kanin. Hindi na kaya dyan. Yung nakapito, no? Mamaya ko na rin yan. Yung nakapitong kanin, sampo. Almusal.
Subuin mo ko, Mama.
Inasal.
Ay, hindi pala. Ano pala ko.
Ay, mahal ko. Laking subo. Daday.
Kumakain.
Ito, pinakamainang kumain.
Subuin mo nga ako, Mama.
<laughs> Sampo kanin. Ayan yun. Ngayon, may, may record pala yung sabi nila sampo ng kanin. Hindi na kaya dyan. Yung nakapito, no? Mamaya ko na rin yan. Yung nakapitong kanin, sampo.